Siyempre, hindi lang mamamayang Amerikano yung apektado sa, sa mga patakaran at sa mga aksyon ni Trump bilang Pangulo ng Amerika. Yung directly affected, siyempre tayo bilang import-dependent, export-oriented na ekonomiya, yung ekonomiya natin nakatali na rin sa ano eh, sa global supply chain sa mga multinational corporations, including yung supply chains na that go through China. Kung mababarahan ng Chinese export halimbawa sa U S, kahit exports natin indirectly affected. Yung anti-immigrant uh, policy, eh di yung ibig sabihin niyan, yung milyon-milyong Pilipino na nasa ibang bansa ay magiging vulnerable sa mga atake ng mga rasista, discrimination at work. Sila yung unang tatanggalin sa trabaho, halimbawa. Kapag ginipit mo yung mga migrante, kasama mong ginigipit yung kanilang pamilya sa Pilipinas. Yung kanyang policy ng mas agresibong uh, militarismo, mas uh, aggressive siya halimbawa versus China. Titindi na naman yung alitan halimbawa sa South China Sea, kung saan siyempre dinadamay deliberately ng, ng U S ang Philippines. Yung likelihood na ma-draw in tayo sa digmaan o, o directly mas lalong makikialam ang Amerika sa Pilipinas in terms of trying to expand o increase o damihan yung presensya ng U S troops dito, paglalagay dito ng kanyang mga uh, armas at kagamitan. Ibig sabihin nun, mas makikialam sila kahit sa politika ng bansa para matiyak na yung military natin at yung ating economic policies ay patuloy na umayon sa, sa interest ng U S multinationals o yung mga pinakamalalaking kapitalista mula sa Amerika. Mga actions ng isang desperadong kapangyarihan, no, ng yung Trump presidency. Dahil hindi na mapagkaila yung historical o strategic decline ng U S imperialism. U S bilang prime superpower, eh clearly ay nanghihina na. Kaya ganon, precisely dahil meron siyang mga katunggali na iba pang kapangyarihan. Ang problema dyan, yung mamamayan ng daigdig ang pangunahing magiging biktima. Saan yun ng mas maraming digma? Saan yun ng mas panggigipit sa ating mga karapatan? Saan yun ng pag, pagpapatindi ng pagsasamantala sa mga manggagawa, sa pagpandarambong sa ating mga likas na yaman, para lang i-sustain yung ano no, yung mga tubo and yung yung uh, profitability ng mga multinationals mula sa mga imperialistang bansa yan.
Definitely, yung moment na to, ibig sabihin kailangan paigtingin yung laban. Yung mas mapatingkad yung working class unity. Yung mga ordinaryong manggagawa, regardless of gender, regardless of skin color, ay pare-parehong pinagsasamantalahan. At pag yun yung mahalagang ma- ma-appreciate eh, kasi precisely yun yung kapangyarihan ng Trump presidency, yung paano niya hinahati ang working class. Kapag ang working class ay united, unawa niya yung interest ng buong uring manggagawa, unawa din niya na yung interest niya ay hindi lang sa usapin ng kapakanan nila sa Amerika, kung hindi ng mga kapwa nila manggagawa. In a way, no, paano samantalahin yung moment na yung mga imperialistang bansa nag-aaway-away, paano samantalahin yon para mas mag-assert ng independence, no, and sovereignty. Ibig sabihin, paano natin tiyakin yung, yung pambansang interest natin na hindi naman tayo papailalim either sa U S o sa China. Pero syempre, mamamayan din sa mga mahihirap na bansa ang magtutulak sa mga gobyerno na tumindig.